Hi guys! Ayan. For today's video again, mag-unboxing tayo ng isa sa mga ipupush natin na item. Ayan. Kasi, nakabili na ako nito guys, ng dalawang piraso. Kaya nagustuhan ko siya. And ngayon, binili ko naman yung another design kasi to guys, no? Another design to push. Ayan. So, alam niyo na, makikita niyo naman to sa black hat natin. Ayan. So, t-shirt siya guys na dry fit. T-shirt na dry fit. And, ang nakagandahan dito, alam nyo guys, ito yung magandang gamitin kapag magbabike ka, magzuzumba ka, mag-volleyball ka, ganyan, magbabasketball ka, magja-jogging ka, ganyan. Kasi dry fit siya guys. And, ito, ang gagandahan dito na natuwa ako dito kasi unique yung design niya. Two colors kasi siya in one t-shirt. Ayan siya guys. Ayan. And ipakita ko sa inyo ha, yung fit nito. Ang ganda ng fit nito guys, promise. So large size ang kinuha natin kasi alam niyo naman, mabilog tayo. Charot! Ayan siya guys, oh. Yan! Sobrang ano nito, napaka-komportable sa isuot. Itong suot ko kasi dry fit din to, dry fit din to. Pero mas makapal to guys, ng konti. And sobrang ano siya, ayan siya oh. Hindi ganun ka-stretchable. Hindi siya ganun ka-stretchable. Unlike this one, ito nasa loob kasi stretchable to. Ito hindi masyado, pero komportable ka. Lalo guys, yung sleeve. Napakahalaga sa akin yung sleeve kasi kita nyo naman, hindi ako talaga pala ano, gusto ko may sleeves. Kasi nga ang braso ko ay the best, big, big, big arm ako. Ayun, ganon. So, ayan. So, ito yung navy blue. Ayan. Sa ganda nitong t-shirt na to guys, malamang maaarbor sa akin to. At itong gray kasi maganda yung color ng gray. Ganda, gusto ko din yung gray. Actually, mayroong parang pink nito. Kaya lang, parang ano naman eh. Parang maiba naman. Wala naman pa girl, girl, girl. Gusto ko muna subukan yung, ano, yung gray. Ayan, yung gray muna. Gray and black naman siya. So, same din naman, large. Guys, ang ganda nito. Tingnan niyo, ang ganda nito. Ang ganda talaga ng tela nito. Hindi siya mainit. Kasi mayroong dry fit na mainit. Ito hindi siya mainit. Ayan, oh. Oh. Ayan. Nakaupo talaga ako eh. Tatayo tayo. Ayan siya, guys. At hindi halata ang bells bells kasi black ang sa ibaba. So, hindi siya nakakataba tingnan. Diba? Oh, parang may shape kunwari. Charot lang. Ayan, guys. Oh, ang ganda. Oh, black and gray. Tapos, blue and black.
Blue and black. Mas bet ko yung blue, guys. Ewan ko ba't nahihilig ako sa blue ngayon. Blue na may yellow, ganyan, or purple. Ewan ko, basta lang. Gusto ko tong blue. O, diba? In between, maganda pareho. Pero alam, mas gusto ko yung blue. Parang mas nakakaputi siya. Charot! Ayan! So, yun guys, nakikita nyo naman to. Alam nyo ba, wala pa tong 200. Ang mura lang na ito, guys. Ang mura lang yan. Tapos, kapag bumili ka ng dalawa, free shipping siya. So, ano pang hinihintay natin? <laughs> Ayan. O, diba? O, ang ito guys, ayan, o, ang tela niya. Ayan. Vadima, size large. Ayan, made in China. O, China. Made in China. Ayan. So, ano siya, polyester ang kanyang, ano, 100%. Kaya siya na with like the color. Saka pagka ganito kasi, alam nyo kung bakit ganito mga t-shirt ang binibili ko. Kasi hindi ko na kailangan magplancha. Tamad na tamad na tamad ako sa buhay ko magplancha, guys. Kaya nga tipid ako sa kuryente kasi hindi ako nagpa-plancha. Marunong ako magtupi or maghanger na lang. O di kaya maglaba ako na hindi nakaano. Sanay ako dyan sa ganyan. Diyan ako tinraining ng aking Lola Dear na magtupi ng hindi na nagugusot. Na, or may tupi man, yung tupian lang yung gusot, hindi siya gusot, isuot. Ganon. O kahit mag-travel ka, ganyan. May diskarte. Ayan. Kung paano mo mapaliit yung panty mo na sa pagtupi, mga ganon, guys. So, tinuruan ako ng aking Lola Bells dyan, ng aking Lola Dearest, sa mga ganyan na. Siyempre, alam niyo naman sa probinsya dati, ang hirap kaya magplancha kasi ang plancha namin uling. O, magpapauling ka pa. So, para hindi gusot, kailangan marunong ka maglaba na hindi gusot. Maglaba, tsaka magsampay, tsaka magtupi. O, diba? Ayan. O. So, guys, sa mga gustong mag-avail neto, punta na kayo sa Black App ko. Punta na kayo doon. Di kayo sa wall ko sa Facebook, makikita nyo to. Ayan. So, punta na lang kayo doon and then check out nyo to. Guys, ang ganda nito, promise. Ito, ganda to. Pag nag-motor ride ka, ang ganda nito. Oh, maganda to. Promise, guys. And mayroon din long sleeve nito actually. May Vadima na long sleeve. Pero hindi ko pa na-check out. Ito pa lang muna. Yung nauna kong ano guys, yung nauna kong nabili, alam mo na, nasa magandang kamay na. Alam niyo na kung sinong kumukuha. Kasi pareho kami size ng t-shirt. <laughs> Alam niyo na yan, na kay Diyosawa na. <laughs> Nagustuhan eh, kinuha. O, diba? Hindi ko sure kung na-vlog, hindi ko yata na-vlog yun. So, ito na lang. Kasi ibang design to guys, ang ganda niya. So, see you sa Black Up guys. I-check out nyo na yan. Mag-check out kayo pagka gusto ninyo. Mayroon yan siyang small, medium, large, XL to XL. And then, wala pang 200. Napakamura lang. I think it's Magkano lang ba to? Nakalimutan tuloy ang presyo. Parang 148 ang price lang nito, guys. 148. Sa TikTok, sa Black App kasi, guys, nagbabago yung presyo niya. Nagpa-flash sale kasi yan. So, nung binili ko yan, naka-flash sale. So, maaaring magbago pa yung price niyan. Pero, ibig ko sabihin, ano siya, mura pa din talaga. Promise, guys. Mura pa din yan. Yung ganyang tela, tapos imported, mura pa yan. Ito, magkano lang bili ko nito? 120 lang yata to eh. Bili ko nito. Pero gusto gusto ko to, guys. Tig-isa rin kami nito ni Josawa. Magkaiba lang kami ng color. Gustong gusto ko, guys, nagsusuot ng mga ganito kasi una, hindi na siya plantsahin. Pangalawa, magaan siya sa body. Magaan. Tapos hindi mainit sa katawan. Tapos ang bilis lang kumilos. Napakaano mo lang kumilos dito. Ayan, na hindi nagugusot. Ganyan. Ito yan siya, oh. Ayan siya, oh. Oh, diba? Ayan. Tapos wala kang kamukha na t-shirt. Oh, diba? Oh, maganda na. Ayan. So, ayun guys, kapag ka gusto niyo po ng ganyang t-shirt, ay punta po kayo sa Black App natin. See you there! Ayan. And, lalo kapag nagla-live kami doon guys, mas may discount pa siya. Tsaka minsan na bigla nag-free shipping yan. So, kita-kits tayo doon. God bless you everyone. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na kayo para sa karagdagan nating impormasyon sa mga product na pwede nyo pong pakinabangan, na pwede nyo pong ma-avail sa mga promos po. Ayan. So, mag-check out na kayo dyan. Mag-subscribe na kayo dyan. Please, paki-like and share ng ating video. Maraming salamat. God bless you guys!